Naalala ko noong Christians pa kami at nag-uumpisa na sa aming small community, may kaibigan kami na nag-question sa elder namin, kung alam daw ba ang sagot sa tanong na, "What is God?" Kaya niya naitanong ito hindi dahil sa alam niya ang katotohanan, kundi bilang insulto sa amin upang palabasan na siya ang mas qualified na maging head pastor namin at kami ay mga disqualified bilang mga pastor dahil mga walang formal theology studies. Nang dahil doon ay nagsaliksik ang elder namin, at napatunayan niya na totoo pala na hindi namin nauunawaan ang kasagutan sa What is God. Ito ay dahil na nalaman namin na Elohim pala sa Hebrew ang tunay. Lalong lumayo ang pagkakaiba namin doon sa kaibigan at dating kasamahan namin na naghahamon sa amin. Dahil doon ay patuloy kami na nag-aral, lumabas sa Christianity, nagsaliksik, at napunta sa katotohanan na meron ngayon. Sa pag-aaral na ito, ay aalamin natin kung ano talaga ang sinasabi ng banal na kasulatan, at hindi kung ano ang sinasabi ng ating pinaniniwalaan o doktrina ng mga relihiyon. Mag-umpisa tayong mag-aral na parang unang beses pa lang tayo magbabasa ng Bible, at walang anumang nalalaman tungkol dito. Sa paraang ganyan, ay malalaman natin kung ano talaga ang sinasabi ng banal na kasulatan, na walang impluwensya ng dati na nating nalalaman. Sa video na ito ay titingnan natin ang tunay na kahulugan ng Hebrew word na Elohim. Malalaman natin kung bakit hindi ito kasing kahulugan ng salitang God at Diyos. Malalaman din natin na ang Elohim ay hindi nag-iisa. Ang tanging paraan para maunawaan ito ay tingnan ito sa original language ng banal na kasulatan at kung paano ito ginagamit. Ito ay dahil sa Hebrew na isulat ang original scriptures. Sa paraang ganito ay maiiwasan na natin ang mga errors ng translations at bias ng mga translators. Ang Elohim ay salita ng mga Hebrews na isinulat sa paraang Hebrew para sa mga magbabasang Hebrews. Kaya mahalaga na maunawaan natin ito ayon sa Hebrew thought o kaisipan.
Ang salitang Elohim ay ang word reference number H430 sa Strong's Hebrew Bible Dictionary. Ang ibig sabihin ng Elohim ay mighty o makapangyarihan. Para sa mga hindi sanay sa Hebrew, ang Hebrew writings ay isinusulat at binabasa ng mula sa kanan papunta sa kaliwa, o from right to left. Hindi po tungkol sa pagbigkas ang paksa natin dito. Ang paksa natin dito ay tungkol sa kahulugan. Meron po tayong video na nagpapaliwanag tungkol sa pagbigkas. Panoorin nyo na lang po kung hindi pa ninyo napanood. Sa ngayon ay balik na muna tayo sa kahulugan ng Elohim na siyang paksa natin. Sa pag-aaral ng Hebrew Scriptures, ay mahalaga ang tinatawag na Rule of First Occurrence. Ang first occurrence niyan at first usage ay matatagpuan sa Genesis chapter 1, verse 1. Ang salitang isinalin sa English na God, sa In the Beginning God, ay ang Hebrew word na Elohim. At ang Elohim daw ang lumikha sa kalangitan at lupa, na walang iba kundi siya na pinangalanan sa mga sumunod na talata gaya ng Genesis 2, verse 4. Siya ay may kapangyarihan sa mga langit at lupa. Siya ang may kagagawan sa lahat, sa langit man o sa lupa. Siya ay Elohim. Pero ang Elohim ay hindi lang isa ang gamit at kahulugan. Pansinin ang sinasabi sa Genesis 3, verse 5. Sinasabi dito na siya ay isang Elohim. Ipinapakita din dito na ang Elohim ay isa sa mga titulo niya. Nakasaad din na may iba pang mga Elohim. Iba ang Elohim bilang titulo at iba din ang Elohim bilang isang uri o class of beings. Kaya siya ay hindi nag-iisang Elohim. Pero kung mga Christian pastors ang tatanungin ninyo, ay sasabihin nila na mga false gods yan. Kahit na wala naman sinabi dito na false. Paano ikukumpara ang mga tao sa mga Elohim kung peke naman pala o hindi sila totoo? Pansinin dito sa Genesis 35, verse 2, ang Elohim ay isang uri o class of beings. Ang mga strange gods o ibang Diyos ay tinatawag din na Elohim. Ito ay tawag sa kahit sino o anong sinasamba kung paanong tinatawag ng mga tao ngayon ang mga deities bilang God o Diyos. Ngayon naman ay pag-aralan natin ang kahulugan ng salitang Elohim. Ano ba talaga ang kahulugan ng salitang Elohim? Dumako naman tayo sa etymology, o study of the origin of words, upang mas lalo nating maunawaan ang kahulugan ng Elohim.
Ang Elohim ay plural form ng Strong's Word Reference Number H433. Ito ay ang Eloah. Ibig sabihin ay ang Eloah ang singular form ng Elohim. Ang first occurrence ng Eloah ay mababasa sa Deuteronomy 32, verse 15. Tinutukoy dito ang manlilikha sa anyong isahan o singular form na titulo. Ibig kong sabihin ay sa anyong Eloah at hindi sa Elohim na pangmaramihang salita. Pero hindi pa rin ito exclusive kay Yah. Sa 2 Chronicles chapter 32, verse 15, ay mababasa na tinawag din na Eloah ang sinasamba ng ibang mga bansa. Ginamit dito ang salitang pang-isahan na Eloah para tukuyin ang deity ng ibang mga bansa. Ginamit naman ang pangmaramihang salita na Elohim bilang titulo ng manlilikha. Yan ang tinatawag na pluralistic majesty upang bigyan diin ang kaibahan at kalamangan niya sa ibang Eloah. Ganun pa man, ipinakita dito na Eloah din ang tawag sa iba. Ang Eloah ay mula sa salitang ugat na El. Ang pinakamaiksing salitang ugat ng Elohim at Eloah ay El. Narito ang first occurrence at first usage ng salitang El. Sa Hebrew, Uu Malkizedek Melech Shalem, Hu Tizilekem Wayin, Wiho Kohen Le El Elyon. Ang salitang El ay nangangahulugan na may kaugnayan sa might, power and strength, kapangyarihan at kalakasan. Paano natin nalaman o ng mga scholars na ganun ang kahulugan ng El? Paano tayo nakakasiguro? Ang sagot ay, sa usage o paggamit ayon sa kasulatan po tayo titingin. Narito ang isang halimbawa sa Genesis 31, verse 29. Ang first phrase sa Hebrew ay, Yesh le Eliadi, na ang ibig sabihin ay, it is in the power of my hand. Kaya ang El, Eloah at Elohim, ay may kahulugan na may kaugnayan sa power, kapangyarihan o authority, at might, kalakasan o strength. Malinaw na ang Elohim ay mga powerful beings, o powerful ones, at mighty beings, o mighty ones. Ang El ay mula pa sa isang mas malalim na mga salitang ugat. Ito ang Ayel at Ul, na ganoon din ang mga kahulugan.
Kaya ang kahulugan ng salitang Elohim ay mighty, powerful, strong o makapangyarihan. Hindi ito isang exclusive na salita. Siya na ating sinasamba ay Elohim. Ang Elohim ay isa din sa mga titulo niya. Ang Elohim ay hindi exclusive kay Yah ayon sa banal na kasulatan. Ito ay ginagamit din at tumutukoy din sa ibang deity, o Nakar Elohim. Meron din mga beings talaga na tinatawag na Elohim. Kaya marami ang Elohim na beings. Siya ang pinakamataas ang antas, bilang El Elyon, sa lahat ng Elohim. Siya ay walang katulad na Elohim sa antas na yan, kaya siya ay natatangi at bukod-tangi na Elohim. Siya ay incomparable. Siya ay exceptionally unique na Elohim. Mas lalo nating mauunawaan ang lahat ng yan sa mga darating na panahon ng ating pag-aaral sa gabay at kapahintulutan niya.
Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na i-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan, puna, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba.